Liwayway. Patawarin mo ko. Patawad.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Gel Dainielle B. Alvarado at narito ako upang maghatid sa inyo ng isang storya patungkol sa isang napakaganda at napakabangong bulaklak. Marahil palagi ninyo itong nakikita sa tuwing kayo ay nagsisimba. Walang iba kundi ang Sampaguita. Ito ang kwento tungkol sa dalawang nagmamahalan o nagmahalan na sina Liwayway at Tanggol. Ang sikat ng araw ay tumatagos mula sa bintana ng isang simpleng bahay. Bahay na kung saan ay nakatira ang isang dalagitang nagngangalang si Liwayway at ang kanyang ama na si Mang Ambo. Dito ay mahilig magtahi ang dalagitang si Liwayway.
Liwayway anak, naririnig mo ba? May mga mangangasa raw na galing Hilaga ang dumarayo rito.
Ah, ganun ba, Tay? Kung gayon, sana makapagpahinga sila ng maayos dito sa ating bayan. Tay, parang may pakiramdam ako na darating. Hindi ko maipaliwanag. Parang may bago.
Hindi nagtagal ay dumating na nga ang mga dayo na sinasabi ni Mang Ambo. Ngunit, isa sa mga binata ay si Tanggol. Si Tanggol ay napasabak sa gulo matapos ang isang hindi pagkakaunawaan.
Kaya naman ang mga kapitbahay ay dali-dali itong dinala sa bahay ni Liwayway at Mang Ambo, kung saan siya nagpagaling.
Maraming salamat, Liwayway. Kung hindi dahil sa inyo, siguro wala na ako.
Huwag kang mag-alala. Alam kong itinadhana kang maparito.
Dito sa bahay ni Liwayway, tumuloy ang binatang si Tanggol. Si Liwayway ang nagsilbi nitong tagapangalaga. Hindi nagtagal ay nahulog na nga ang kanilang damdamin para sa isa't isa. Ngunit makalipas ang ilang mga buwan ay kinailangang lumisan ni Tanggol para magserbisyo sa bayan.
Aking mahal, pinapangako ko sa iyo na ako'y babalik kasama ang aking mga magulang upang formal na kunin ang iyong kamay.
Babalik ka?
Pagbabalik ako para sa iyo. Mahihintay mo ba ako?
Mag-aantay ako. Dito.
Mahal na mahal kita.
Lumipas ang maraming segundo, minuto, oras, araw, linggo, buwan at taon ng ngunit wala pa rin si Tanggol. Dahil dito ay labis ang pag-aalala ng dalagitang si Liwayway. Nang dahil sa pangyayari, nagsimula ang mga usap-usapan na mayroon ng iba si Tanggol sa ibang bayan.
Liwayway, huwag ka nang umasa. May asawa na si Tanggol sa kanilang bayan.
Pagkalipas ng panahon, nagkasakit ang dalagitang si Liwayway na nagresulta sa kanyang pagkasawi.
Anak! Liwayway!
Tanggol!
Anak! Anak! Ano nangyari, anak?
Tanggol! Isinusumpa kita, Tanggol.
Sino?
Anak!
Sinusumpa kita, Tanggol.
Anak! Liwayway! Liwayway! Anak!
Hanggang sa kamatayan ay hinintay ni Liwayway si Tanggol na bumalik sa kanyang piling at umaasa sa kanyang pangako na sila ay magpapakasal at bubuo ng pamilya. Nang dahil dito, nagsimula na ang mga usap-usapan patungkol sa naging buhay ni Liwayway at kung paano siya iniwan ng kanyang minamahal. Dala ang labis na pagsisisi, ang labis na sakit, at ang labis na hapdi sa kanyang puso ay binisita araw-araw ni Tanggol ang puntod ni Liwayway. At sa bawat pagkakataon na ito ay siyang malakas at masakit na pag-iyak ng binatang si Tanggol. Nang dahil sa mga luhang tumutulo sa mga mata ng binatang si Tanggol, ay tumubo isang bulaklak na tinawag na Sampaguita. At diyan nagtatapos ang alamat ng Sampaguita. Muli, ako si Gel Dainielle Alvarado. At sana naman ay nagustuhan ninyo ang istoryang aking inilahad sa inyo. Marahil hindi naging masaya ang katapusan, ngunit sa dulo ay nagbunga ng isang magandang aral sa ating lahat. Paalam. Ngunit isa sa mga
Ilapag mo lang muna yan. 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 Tapos, para kang umiiyak, humihikbi. Humihikbi, yan. Yuko.
Bakit ka na parito?
Huwag mo tatakpan yung mukha niya.
Para makita ka. Ay.
Eh?
Yan, tawa, tawa.
Parang tama.
Yan!
Ready. 3, 2,
<laughs> Wait lang ulit.
Hindi. Yan. Parang kinikilig ka. Yan, ang ganda-ganda niya. Isipin mo siya. Yan, tapos, yan. <laughs> Ang ganda.
Liwayway! Ang ina mo, Tanggol!
Ano?
Namaalam na, kawawang bata.
Sus ko, kawawa. Kawawa naman si Mang Ligor.
Wala nang asawa, namatayan pa ng anak.